Hi guys, magandang araw po sa lahat. Saan man kayong sulok sa mundo. Good evening or good day. So karon guys, ngayon guys, mapakita ko sa inyo yung nabili ko na sapatos sa ukay-ukay sa halagang 200 pesos. Sulit ba to? Sa halagang 200 pesos. Di kasi kayang makabili ng bago. Sobrang gipit sa buhay guys. So ito yun guys. Ito yung Nike ang brand. Sa halagang 250. Ayan. Sulit ba to? Sa halagang 250 para na to pang jogging, pang papawis ba. Yan, ito yan guys. Yan. Makapal pa naman yung ano niya. Oh. Kapal pa. Ang ano lang yung natanggal yung ano niya, yung tatak na dito na Nike. So ito yun, oh. Tinanggal ko na lang. Ito yun. Size niya 9.5. So sa halagang 250. Ang kagandahan nito guys kasi ano to, tila. Tila tapos parang ano siya, oh, parang gonsilyo. Butas-butas yun. Makita mo yun, tagos yung ilaw sa baba. Oh, yan oh. Tagos yung ilaw. Parang net. Parang siya net. Hindi siya mainit sa paa pag sinuot mo to. Kasi ano eh, parang ano siya, parang net. Oh, open. Oh. Tagos yung ilaw sa baba. Oh. Oh, tagos yung ilaw sa baba. Ang gaan, sobrang gaan. So ito. Okay pa naman. Tapos ito lang yung ano niya, parang natanggal yung itim, pero hindi naman masyado halata mga kalor. Oh. Yan guys. Ano.
So, magagamit pa to. Tagal-tagal pa to, ano, mapakinabangan. 250 sa halagang 250. Oh. Ito yung sa kabila. Ito. Oh. Tanggal na rin yung ano, tinanggal ko na. Oh, tagos yung ano, yung ilaw. Ayan guys. Yung ano yung Nike. Sobrang gaan. So guys, anong masasabi nyo guys? Sulit ba to sa halagang 250? Comment nyo na lang sa baba guys. Oh, laking tipid to guys. May gamit tayo na ano, murang sapatos para pang jogging, papawis sa umaga. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video. Sana palagi kayo nakantabay sa mga video ko. Sa walang sawang suporta guys. Salamat sa inyong lahat. Sana makatulong tayo sa ibang ano, sa ibang mga tao. Maraming salamat po guys. Have a nice day and God bless you all. Thank you so much. Good night.